Pasko sa abroad, may pera, may trabaho, pero wala yung mga taong gusto mong yakapin. Sa Pilipinas, puno ng tawanan, ingay, amoy ng handa. Dito, tahimik, malamig, video call lang ang tanging yakap. And sometimes, habang kumakain ka ng instant noodles, naiiyak ka. Not because you're weak, pero kasi wala kang kasabay. Pero tandaan mo, hindi ka lumayo para iwan sila. Lumalaban ka para sa kanila. Para balang araw, hindi na screen ang pagitan, kundi hapag, halakhakan, at totoong yakap. Hang in there. Sa trabaho, may araw din na sabay-sabay ulit kayong kakain at hindi na kailangang bumalik kinabukasan.